Ito mga bossing, so meron akong isi-share sa inyo na very useful kasi kagaya nung nakaraan, meron tayong nailigtas na isang sasakyan na wag mabaha dahil lang sa tutorial ko. So kahit wala ako doon, dahil nakapanood sila ng tutorial ko, hindi nabaha yung sasakyan nila. Kapag nangyari sa inyo mga boss na ayaw mag-start, ay ayaw mabuksan yung inyong mga pinto, ayan kagaya niya, no? Ina-unlock natin, ayaw bumukas kasi ang ibig sabihin mga bossing, lobat na yung ating remote, okay? So, kapag brand new ninyo binili yung inyong sasakyan, actually apat ang susi niyan. Dalawang remote, tapos dalawang manual key. Tapos, meron pang isa pang manual key yan sa loob, mga boss. Ayan, oh. Okay, manual key uli. Para if ever mawala nyo tong isa, meron pa rin kayong reserbang manual key. So, bakit ba kahit naka-keyless entry ang isang sasakyan, eh nagbibigay sila ng manual key para sa mga gantong senaryo mga boss? Siyempre, yung iba kasi sa atin mga boss, medyo pabaya. Nakikita nang uma-alarm dun sa gauge panel na lobat na yung remote nila, hindi sila nagpapalit hanggang sa dumating yung time na totally na drain yung kanilang remote. Okay? Tapos kung kailang emergency or nagmamadali or kung kailang nasa long ride, tsaka pa na dead yung kanilang remote. So ang kailangan nyong gawin mga bossing, eto pakita ko na sa inyo, halimbawa na lang wala kayong physical key neto, ito lang ang meron. Okay, so ang gagawin ninyo pag ayaw bumukas, kagaya niyan, ayaw, gagamitin nyo na to mga boss. Lahat naman ng keyless entry na remote or smart entry, ganito na mga boss, meron ng physical key na kasama. Ayan. Pasok nyo lang, tapos pihitin, baliktad, o yan. <clears throat> Ma-unlock nyo na mga boss. Okay, so makakapasok na kayo sa loob. Ngayon, dahil nga lobat yung ating susi, kapag sinubukan ninyong i-turn on yung ating ignition, ayaw. Kahit apakan nyo yung brake, start nyo, hindi yan mag-i-start mga boss kasi nga, hindi na detect ng ating immobilizer yung susi kasi nga lobat siya. O para mapaandar nyo pa rin yung sasakyan nyo, apakan nyo yung brake, tapos yung mismong susi, ay yung mismong remote mga boss ang ipampipindot ninyo sa engine start. Ayan, makikita ninyo. Ayan. So nag-start na siya mga boss. Okay? So, ganun lang mga boss. Tapos, since na-experience nyo na na lobat yung inyong battery, ay yung inyong remote, palitan nyo na ng battery. So, paano magpalit? Eto, tuturuan ko kayo mga bossing. So, eto naman mga boss yung gagawin niyo kapag ka lobat na yung inyong remote. So, gamit din yung susi na kasama. Ayan, di ba? So, ipupush nyo lang yan para lumabas to. Medyo ilabas nyo lang ng konti, tas isupansungkit, pataas, ayan. Matatanggal nyo yung cover, makikita nyo tong, ito yung pinaka-chip, okay? Tapos makikita nyo yung battery na yan. So, yung battery code is CR2032. Okay, so bumili na lang kayo. Actually ako, lagi ako may spare niyan. So, ito, nabili ko to, parang 100 plus lang eh. Pero sa mga nagtitinda ng nag-aayos ng mga relos, parang 50 pesos or 100 pesos ang isa niyan. So, ako bumibili ko ng isang set nito. Mas mura. Okay, so ang gawin nyo lang, isusi, panungkit nyo lang, ayan. Tapos, palitan nyo na ng bago.
Yan. Tandaan mga bossing, ha, may polarity to mga boss. So ito yung positive niya, ito, yung kung saan yung may sulat. So pag ganyan ang paglalagay niyan, mga bossing. Yan. Tapos yung likod, yung ano, yung front. Tapos lagay na natin tong cover. Balik na natin. Then sarado natin, tingnan natin kung gagana na. Ayan, nakikita nyo, gumagana na yung ating ano, di ba? Nagla-lock na. Unlock. Okay. Okay. Tapos, ang mga naka-keyless entry ng mga ganito mga boss, usually hindi ko na rin talaga ginagamit yung remote. Lagi na siyang nasa bulsa ko. Tingnan nyo mga boss, ilalagay ko sa bulsa ko tong remote, tapos nakalock yan, di ba? Ayan. Hindi ko na siya ang ginagawa ko mga boss, pinipindot ko na lang to. Kaya nga tinawag na keyless entry para hindi nyo na masyadong laging ginagamit yung remote ninyo. Smart entry yata ang tawag ng iba doon, or yung mas correct na term is smart entry. Tapos kapag ila-lock, ganun din, pipindutin nyo na. Basta nasa inyo yung susi, ah. Hindi gagana yan mga boss kung wala po sa inyo yung susi. Okay po. So,